Ngayong araw na to ay tatalakay tayo ng isang klaseng liham. Kasi di ba lagi naman tayong nasa proseso tulad po ng mga no contact, radio silence, nagbibigay tayo ng mga distansya. Pero after everything ay nahihirapan po tayo mag-isip ng way to connect uli sa ating mga ex or dumper na hindi po masisira ang pinaghirapan po natin. Ako po ay kakampi nyo dyan mga utol. At sa araw na to, magbibigay po tayo ng isang idea kung papaano po natin gagawin yan. Marami na rin po tayong i-develop at ibinahaging mga style of messages kung papaano magre-reach out sa iba't ibang klaseng situation. Ang motibo ng message na to mga kapatid ay bumuo somehow ng interest kung sakaling nawala na nga po ito sa inyong dalawa. Bago po tayo dumiretso kung anong dapat nating gawin mga kapatid, ay dapat magkaroon po muna tayo ng checklist sa ating sarili. Dahil sa totoo lang, hindi po ito applicable sa lahat-lahat. Kaya nga po binibigyan ko muna po ng paalala dahil hindi po ito magwo-work. Depende po sa situation. Pag-aralan po muna natin kung tayo po ay nakalagpas na po at nasa ganitong klaseng kalagayan. Number one po mga kapapong ay dapat po fully healed ka na. Halimbawa dyan is kung halimbawa nakapagbigay na nga po kayo ng space na i-provide nyo na sa kanya, na ipakita nyo na po yung full respect at syempre po na i-display nyo na rin po yung amount of strength na hinahanap po ng ex natin. Pag ito po mga kapapong ay naibigay na natin, ay pwede na po tayo mag-isip. Pangalawa dyan mga kapatid is kung halimbawang kayo po ay na-develop na, na-improve nyo na po yung inner emotional feelings natin, or halimbawa nga po is papunta na nga po tayo dun sa goal which is actually alam ng dumper natin na mahihirapan tayo sa kasalukuyan. Pero kung halimbawang ito ay nalagpasan mo na at nagkaroon na nga po ng malinaw na development, pwede na po nating i-execute ang mensahe na to. Siyempre, as a general rule, at katulad din po ng mga ibinahagi nating letters or mensahe before, ito po ay direct to the point, short at siyempre po, simple lang. Letter should have an amount of understanding, realization. Kumbaga, hindi ka mataas mga kapatid, hindi ka mayabang, at siyempre po dapat may excitement, may inspiration. Message of course ay hindi po nangangailangan ng response. Dahil para po sa akin, being a relationship coach, since two thousand fifteen, naobserbahan ko na po na mas magandang wala po munang response coming po dun sa dumper natin kung halimbawang tayo nga po ay nag-send ng letter or chat text. Mas maganda nga po kapatid na siya po ay nandun nananatili at tipong pinag-aaksayan po niya ng panahon dahil habang tumatagal para po sa akin ay mas lalong nagsisink in ang mensahe mo sa dumper mo or ex nga natin. Lalo po siyang na-attach kung hindi po niya kagad bibigyan ng response. Dahil syempre, ang tendency kasi pag tayo ay sumagot mga kapatid, ay kumbaga babaliwalain na natin paminsan-minsan. Not unless na very important talaga or nakatawag talaga ng atensyon. Mas pabor po ako kung halimbawang ito po ay tatagal sa kanya na hindi po niya nire-replyan at that very moment.
Ilagay nyo sa sulat na ito po ay isang quick letter lang, isang mabilisan lang po, and sabihin nyo nga po doon na nauunawaan nyo po ng lubusan yung nangyayari sa inyong dalawa. And then magbigay po kayo ng quick update na kasalukuyan kayo po ay may wino-workout na makakabuti naman po. Include na I'm really excited sa mga nangyayari and some other things that are coming up sa inyo. Lagay nyo nga po doon na kayo po ay nai-inspired every day sa mga dumarating po sa buhay nyo. Lagay nyo rin po doon na ikaw ay very excited din or open na someday sana maibahagi mo sa kanya. And in the end, ilagay nyo po doon na hoping kayo na sooner or later ay mangyari na po ito. Ito po mga kapatid ay syempre, iisipin natin na hindi bagay sa ex natin or dumper natin. Pero ipapaliwanag ko po kung ano ang mga nilalaman ng sulat kung bakit po siya magiging very effective. Ito na po ang breakdown ng sulat na to mga kapapong. Ito po ay isang maikli but very powerful po na sulat. Siyempre, hindi natin gusto na ma-validate ng ex natin yung bawat sasabihin nyo po doon. Kaya nga po, keep it short and very simple mga kapatid. Once again, dito po ay ipinaramdam natin na naiintindihan natin ng lubusan. Yung sinabi natin at in-inspire natin siya na something is happening sa inyo mga utol ay malaki po ang maitutulong. Dahil syempre all the while, alam naman po natin yan na galing po tayo sa depression stage at alam din po ng ex natin yan. Kaya hearing from you at nababalitaan niya somehow na merong mga nangyayari at nag-i-improve kayo mga kapatid, looking forward for some more development na pwedeng mangyari sa inyo. Ito po ay napakalaking bagay dahil kung siya po ay dating ex natin at nagkaroon nga po siya ng certain feeling sa atin, syempre manunumbalik yon once again mga utol. At syempre po kung kayo po ay nawala na po at nai-provide na nga po niyo yung space earlier sa kanya, siguradong sigurado naman ako mga kapatid na siya po ay may excite kung maririnig niya yung mga positive things na nangyayari po sa inyo. Ang pinakasusi kasi dito mga kapapong ay after a while kung halimbawang nanahimik na nga po kayo sa kanya, providing the no contact, prioritizing the space at radio silence, mas maganda ngayon na maririnig niya kayo na you are moving ahead forward po sa buhay niyo, getting excited sa mga pagbabago at gumagawa nga po ng mga hakbang para ma-develop. Magkakaroon po siya kasi ng curiosity dito mga utol at siguradong mapapaisip po siya ng malalim dahil syempre all the while ay wala po siyang narinig sa atin. At dun nga po sa last part ay nagpakita po kayo ng hint na lagi naman pong sinasama natin sa mga sulat natin na kayo po ay somehow interested pa rin na ibalita sa kanya. Mararamdaman niya kasi yon, magsisignal sa kanya yung excitement naman galing din po sa atin mga utol.
Siya po ay mistulang madadamay bilang natural instinct at bilang dating karelasyon din po natin. Kung siya po ay halimbawa dumper lang na nireject tayo mga utol, I'm sure naman na kahit papaano meron po kayo mga konting foundation or mga bagay na pinagsamahan. Ito po ay sadyang makakatulong din po kahit po siya po ay nililigawan pa lang natin or let's say inaay pa lang po natin at hindi po kayo napunta sa isang formal relationship. Well, kung halimbawa naman na naging kayo, mas makakabuti po ito mga kapatid. Ito pong sulat na to, tulad ng sinabi ko, ay hindi po angkop sa lahat. Pero ito po ay idea kung saan makakapulot po kayo ng pwede nyong gawin. Dahil all the while, sa mga nakakausap nga po natin, isang problema ay kung papaano ka magre-reach out na hindi naman niya masesense na kayo po ay nagmamalaki, na kayo po ay emotionally affected pa rin, or let's say may mga puot nga pong nararamdaman po sa sarili. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I hope na nakatulong po tayo dyan. I hope na nakapag-provide po tayo ng idea kung ano po ang pwede nating gawin. Pwede naman po tayo mag-construct ng sarili natin basta nandun yung mga element na kayo po ay nagbigay ng understanding, realization, inspiration, excitement mga utol. Hindi po tayo nagmalaki, hindi po tayo nagpakita ng negative emotion, at ang importante rito mga utol ay kinatok mo siyang muli pero hindi ka nanghihingi ng demand or hindi mo siya tinatry na balikan. Mas maganda kasi na sa kasalukuyan ay ito po ang maramdaman niya na nandiyan kayo, presently kayo po ay nagki-care, giving special attention, pero mas maganda pa rin na hindi po niya masense na kayo po ay nakikipagbalikan sa ngayon. Maraming maraming salamat po. I hope na nakatulong po tayo dyan.